eleven days na namin mga lods naglalakad.
Eleven days ba?
Yes.
Seven,
eleven.
eight, nine, ten.
Unang lakad mga lods, eleven days. Wait na kami oh. Wala nang tiyan. Wala nang titi. <laughs>
Ito mo.
Hello.
Hello? Post ko lang.
Kailan na?
Pang, pang tatlo? Ano ba?
Oh, dalawa pa lang.
Dalawa. Parang pagod na ako.
Ano?
<laughs>
Kala ko ba basic lang?
Ay, busog eh.
Ha? Busog!
Busog ako sa fishball.
Busog daw mga lods. Pela. Dalawa pa lang.
Ah, dalawa tatlo. <laughs> Sabi mo, ta.
Dalawa.
Ta, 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 ta.
Dalawa pa lang tayo. Ah, mga lods, ilang ikot na?
Tatatlo?
Tatlo. Tatlong ikot. Hmm?
<laughs> Sweat.
Sweet. Sweet naman mga lods.
Siyempre. Sweat, sweat, sweat.
Wala nang tiyan, eh. Konti na lang.
Konti na lang mga
Konti na lang mga anak na.
<laughs>
Yo mga lods. Pang-apat. Ilan ba? Apat na.
Apat.
Have a nice day! Apat na ikot na kami.
Ay, lima na ata.
Apat lang.
<laughs>
Lima na agad. Apat na ikot na kami mga lods. Alright. Yo mga lods.
Last na.
Last na. Last walk na.
Yes.
To the walk, to the walk. Ano masasabi mo?
Ngayon, ako sakit pa ako eh.
Oh, may nagbabago na.
Kailangan ng hilot.
Mm? Hilot, oh. Yung mga lods. Naka oh, isang gabi na naman kami naglakad. Stop over muna tayo. Pila na? Araw?
Eleven.
eleven.
Hmm.